Ciao raga, gumawa ako ng video na are para maging malinaw sa iyo at hindi ka magulat. Itong video na to, yung info na to ay para doon sa mga nag-apply, nagpa-assist sa amin para doon sa rimborso. Ngayon, kayo ay nakapirma na sa amin, kayo ay may result na, naghihintay kayo ng uh, rimborso. Pero until now, hindi nadating yung bonifico. Kaya ang mangyayari, diga noong uh, Sabado at saka Linggo na lumipas ay pinapunta sa Centrale. Pero hindi naman lahat ay nakapunta. Kaya yung mga hindi nakapunta na yun at hindi ulit sila nakapirma, o mula ngayong araw na to hanggang bukas sa mga susunod na araw, tatawagan kayo ni Conserf. Ulitin natin ha, tatawagan kayo ni Conserf yung mga nagpa-assist sa akin na mayroon na rimborso, pumirma na sa amin para doon sa rimborso, pero until now ay hindi nadating ang uh, bonifico. So kailangan ulit na pumirma. Yung iba nakapirma na nung Sabado at Linggo sa Centrale, pero marami pa rin ang hindi nakapunta. So ngayon bibigyan kayo ng pagkakataon para makapirma. Kaya tatawagan kayo ni Conserf mula sa araw na to hanggang bukas susunod na araw para kayo ay bigyan ng appuntamento. Okay? Tatawagan kayo ni Conserf, are ang mga number na gagamitin nila, o kaya naman kung halimbawa na hindi iyan ang ginamit nila na number, pero nagpakilala sila na sila ay Conserf, legit iyan, kakampi natin, kasamahan ko ang mga yan, at bibigyan kayo ng appuntamento para pumunta mismo sa aming opisina na. Okay? Kayo ay papupuntahin doon sa aming opisina sa Viale Monza three four seven. Ulitin lang natin ulit ha, para doon sa mga nakapirma na, may resulta na, may reembolso na, pero until now ay hindi nadating ang bonifico at hindi nakapunta, hindi nakapirma noong Sabado at Linggo. So kayo ang tatawagan nila para bigyan ng appointment ngayong Biyernes, Sabado at saka sa Lunes. Dalhin ang mga documents na kailangang dalhin, ibibili nila yun. So pagka kayo ay tinawagan ulit ni Conserf gamit ang mga number na re o baka may iba silang number na gagamitin, pakisagot po, kasamahan ko sila at kayo ay magbigay ng appuntamento or kumuha pala kayo ng appuntamento para makapunta kayo sa aming opisina. Siyempre, kapag ka sinabi nila na sa opisina namin pupunta, alam ninyo na legit po yan. Kailangan po ulit na pumirma kasi may nagsasabi na, bakit kailangan pumirma? Eh, nakapirma na kami dati. Pipirma po ulit kasi nga, hindi po nadating yung bonifico kasi ayaw magbayad noong uh, nagpautang. Kaya kailangan na pumirma po ulit, gagawin yung legal steps na ginagawa ni Conserf para po finalmente dumating na yung inyo pong rimborso, para dumating na yung bonifico na hinihintay po ninyo. So ulitin lang po natin ha, sagutin po ninyo, makipag-usap po kayo at kumuha po kayo ng appuntamento para makapirma po ulit kayo. Kung sakali na kayo ay hindi matawagan, kayo ay hindi taga Milano, o kaya naman kayo ay nasa Pilipinas o kung nasaan man at hindi makapunta, tranquila lamang po. Okay?
At uh, hopefully ay magkaroon pa ng susunod na pagkakataon na kayo din ay makapirma. Yung iba naman na naghihintay ng resulta, gaya ng ating sinabi, kayo po ay pwede rin na directly mag-inquire kay Conserf para malaman po ninyo ang status ng inyong pratika kasi nga marami po ngayong changes. Kaya hiling dahil namin sa inyo na lagi pong manood ng mga videos para updated po kayo. Ayun, maraming salamat po. Alla prossima.